Okay, so kung mapapansin niyo dito sa ating screen ay mayroon tayong dalawang jumla. So yung unang jumla natin ay yan yung tinatawag nating ayyu rajulin jaa. At yung pangalawang jumla natin, pangalawang sentence natin ay yan yung tinatawag nating ayyu rajulun jaa. So kung iisipin natin, itong dalawang jumla na ito ay almost the same, no? Magkaparehas lang. Ang pagkakaiba lang ng dalawang jumla, ng dalawang sentence na ito ay yung salitang rajulin at saka rajulun. Yung unang sentence natin, yung rajul dyan ay kasra. Okay? Rajulin. Ibig sabihin, kasra yung rajul dyan. So, yung pangalawang sentence natin, compare dun sa una, yung pangalawa ay uh, siya yung marfu, damma, rajulun. Okay? So, instead, sa madaling salita, yung number one is ayyu rajulin. At yung pangalawang sentence natin ay ayyu rajulun. So ngayon, ang punto natin dito, ang sentence na ito ay almost the same, magkaparehas, maliban sa dalawang haraka. <clears throat> Ano ang pagkakaiba ng dalawang haraka na ito? Ano ang pagkakaiba ng number one doon sa number two at ng number two doon sa number one? So basahin ninyo mabuti itong dalawang sentence na ito. Ang tanong natin dito, saan ba dito yung tama? Saan ba dito yung mali? So yan yung ating aalamin sa ating video. So una sa lahat, kailangan muna natin intindihin kung ano yung, yung salita, yung salita na una sa kanila. Okay? So for example, meron tayong word na ayyu. Yung ayyu, kung i-translate natin siya sa uh, salitang Tagalog o di kay English ay which, okay? Katulad ng nakikita niyo sa ating screen. Which. So ibig sabihin po niyan, yan ay isang uh, istifham, harful istifham. Di kaya ismu istifham, no? So isa siyang istifham, patanong siya. Okay? Patanong yung ayyu. So yung sumunod doon sa word na ayyu ay automatic yung rajul. So ngayon, ano ngayon yung position ng rajul? Tingnan natin yung dalawang sentence na ating example. Pag makuha natin kung ano yung kasunod dito sa ayyu, ibig sabihin, or pag makuha natin yung example, yung uh, position ng rajul, sa, saka natin makikita o malalaman kung saan dito yung tama, kung saan dito yung mali. Okay? So yung rajulin, una sa lahat, bakit siya kasra? Siya ay kasra dahil siya ay mudafun ilay. Okay? Dahil siya ay mudafun ilay. Doon naman sa pangalawang sentence natin, rajulun siya, marfu siya, bakit? Siya ay mubtada.
Okay, so tama ba itong sentence na ito? Yung isa is kasra dahil mudafun ilay. Yung pangalawa ay khabar, kaya siya naging marfu. So balik tayo ulit dun sa ayyu. Yung ayyu, siya ay ismu istifham. Pangalawa, siya ay mudaf. Okay? Mudaf. So alam natin, kapag mayroong mudaf, automatic meron ng mudafun ilay. So kung saan makikita yung mudafun ilay dito sa dalawang sentence na ito, yun ang tama. Okay. So balikan natin number one. Sabi natin na itong number one, yung rajulin, kaya siya naging kasra dahil siya ay mudafun ilay. So ibig sabihin, ito yung tama. Kasi yung ayyu ay mudaf, ay ismu istifham, at saka siya ay mubtada. Ayyu ay ismu istifham, pangalawa siya ay mubtada marfu wa alamat rafihi ad-damma. Pangalawa, wa huwa mudaf, siya ay mudaf. So yung rajulin, kaya siya naging kasra dahil mudafun ilay nung ayyu. Okay? Naging kasra siya dahil siya ay mudafun ilay. So ito yung tama number one. Ito yung tama. So ngayon, kung itong rajulin ay mudafun ilay, saan ang kanyang kabar? Okay? Saan ang kabar ng mubtada? Ng ayyu. So itong jaa. Ang jaa, ayan yung kabar ng ayyu. Okay? So paano natin i'rab itong si jaa? Itong si jaa ay fi'l madi mabniyun alal fath. Okay, mabni siya alal fatha. Wa fa'iluhu damirun mustatir taqdiruhu huwa. Ang kanyang fa'il ay damir mustatir, nakatago, taqdiruhu huwa, kung saan yung huwa ang kanyang fa'il. So hindi pa nakuha kung saan yung kabar. Wa jumlatu jaa fi mahalli raf'in khabar lil mubtada. Yung sentence na jaa ay mahallan marfu li'annahu khabar. Okay, siya yung khabar. Itong jaa. Kasi yan yung news, yan yung dumating. Okay, so yung, yung khabar ay dumating. So sino yung dumating? Yan yung khabar. So sa sentence number two ay hindi siya pwede kasi doon sa doon sa rajulun ay ginawa mo siyang uh, khabar. Okay, ginawa mong khabar yung rajulun, which is hindi siya khabar dahil ang khabar is yung jaa. So sa madaling salita, itong sentence na ayyu rajulin jaa at saka ayyu rajulun jaa, ang tama ay yung number one. Ayyu rajulin jaa. Dahil itong si ayyu ay ismu istifham, siya ay mubtada at siya ay mudaf. Itong si rajul, rajulin ay siya yung, kaya siya naging kasra dahil siya ay isang mudafun ilay. Wa alamatu jarrihi al kasra. Itong si jaa ay siya yung khabar. Okay? Jaa ay fi'l madi mabni alal fatha, uh, fa'iluhu damir mustatir taqdiruhu huwa wa jumlatu jaa fi mahalli raf'in khabar. Okay? So, ibig sabihin po niya, yung number two na question natin o yung number two na sentence natin ay Uh, pwede siya maging mali. Okay? Mali siya. Ang tama ay yung number one. Okay, so sana ay meron tayong naintindihan sa ating discussion ngayon. Okay, share lamang yung ating video para nang sa ganun ay mas marami tayong matulungan na estudyante na gustong matutunan ang Nahuw, I'rab, pati ang Sarf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.